Hi guys, welcome to my channel. <laughs> Andito tayo sa isda ni Pareng Nesto. Ayan mga isda niya, tol. Hindi ko alam kung anong pangalan nito eh. Ano, sapsap? <laughs> Ano pa dito? Goldfish. Napakamahal nito kasi gold. Diyos ko, sana makita ang isdang ganito. Meron pa dito yung mga ano, akala mo makiti-kiti lang oh. Yun oh. Bawas yung bumili, mura lang. Mura lang po ito, bagong anak lang po yan mga ka-YouTube. Yan guys, iba may lumot-lumot pa oh. Ayun oh.
Meron pa rito.
Meron pa dito sa likod guys. Meron pa nagmekaniko dun, mekaniko. Dito pa guys, oh, ayan oh. Marami dito guys. Pwede nito pang ulam guys, pang ulam. Po, nag-aalaga si Barnes ng ano, mga isda oh. Gusto niyo bumili dito. Ito yung mga gulay-gulay, repolyo ata ito eh.
Repolyo yung tubig ah. Peche
Repolyo yung tubig. Ito po yung may-ari ng ano, isdaan niya.
No.
Kontakin niyo lang po siya sa kanyang Facebook. Ayan, yun yung ginagawa niya everyday. Ayan guys, oh. Ang daming fish, oh. Pwede rin ito pang ulam. Okay, dito na po tatapusin ang ating video. Maraming salamat po.